Yan, hello guys. For today's video, ayan, naglaga ako ng buto-buto ng karneng baboy. Ayan, malambot na siya, guys. Nilagyan ko na rin ng paminta, asin, pampalasa, at yung pork cubes. Ilagay natin yung ating repolyo. Ayan, ito ang ating for today's video, bida. Ayan, maraming salamat sa watching nyo, ha. Ayan, iubos natin repolyo, sayang eh. Ito ang aming ulam for today's bida. Bida, video, video. Ayan. Nilagang buto-buto ng karne ng baboy. Ayan. Ayan. Hayaan natin mag-simmer saglit para kahit papaano ma-blanch ang ating repolyo at kakain na tayo. Okay? Yan. Ito na siya, guys. Ang ating nilagang buto-buto ng karneng baboy. Ayan, kain tayo, guys. Ayan o. Okay na to. <laughs> Yan, ito na. Oh, masabaw pa. Oh. Ito ang ating nilagang buto-buto ng karneng baboy. Let's eat na. Ayan. Simpleng luto lang yan. Amoy pa lang, guys, ang bango na. Let's eat. Ayan, hello guys! Welcome again sa aking for today's video, bida-bida. Kuha tayong kanin. Kakain tayo, guys. As always, para makita ni YouTube na ako talaga ang nagla-live at naggawa ng video. Walang doble. <laughs> Walang nakikidaw-daw. <laughs> Ako talaga legit. Yan, ito ating kanin, tapos kuha ating ulam. Ito guys, oh. Buto-buto siya, pero ano guys, swerte ang na ano sa akin ay malaman. May laman siya, hindi siya totally buto-buto lang. Tapos kuha tayo ng maraming gulay kasi mahilig po ako sa gulay. Yan. Repolyo lang naman kasi nilaga to eh. Yan. Ito ang ating for today's video. Bida ang ating nilaga na buto-buto. Ayan. Ito ang ating pagkain. Kain tayo, guys. Habang mainit-init pa, bagong luto ang ating kanin at ang ating ulam. Yan, maraming salamat sa grasya, Lord. Kain tayo, guys. Wow, malasa. Repolyo. Mano ko sa gulay.
Maano siya, guys, malasa. Yan o, malaman. Lambot. Kain tayo, guys. Ano na to, guys? Brunch. Brunch. Pinagsamang breakfast at lunch. Kasi anong oras na? Alas 10 na ba? Simpleng luto. Nilaga ko lang yung ano, pinalambot ko yung karne, yung buto-buto. Lagyan ko ng pamintang buo. Lagyan ko pamintang powder. Nilagyan ko ng asin. Tapos, pinakuluan ko siya habang, ano, nung lumambot na, nilagay ko si repolyo. Ganun lang, kadali. May narinig kayong kuting. Diba? Lambot. Ito. Thank you, Lord, sa grasya palagi. Ubos na. Yung buto-buto kasi ng bili ko, hindi siya totally buto-buto. Malaman pa siya. Yan. Suki ko na kasi yung ano, binibilhan ko, guys. Dami laman. Kahit buto. O, di ba? Madiskarteng ina. Pag bumili tayo ng laman, mabigat, mabigat sa bulsa, mahal. Buto-buto na lang kasi suki naman natin. May laman-laman din nilagay. <laughs> Yun lang aking pagkain, hindi na pwedeng dumagdag. Tama na kasi mamaya kakain din naman eh. Yan. Hindi busog, hindi rin nagutom, sakto lang. Diba? Maraming salamat sa panonood, guys. See you on my next video. Bye! Yan. Maligayang araw ng kagitingan para sa lahat. Yan. Pilipinas. Laban. <laughs>